Dalawang linggo bago ang mahal na araw, handa na ang krus na gagamitin ni Mang Ruben Enaje ng Barangay San Pedro Cutud para sa panata. Isinukat na rin niya ang puting damit at pulang balabal para sa kanyang pagganap sa sinakulo bilang Kristo. Muli na kasing pinayagan ng lokal na pamahalaan ng San Fernando City, Pampanga ang pagpepenitensya at pagpapapako sa krus ngayong taon.
Maligaya naman yung pakiramdam namin dito, lalo na yung mga namamanata, yung nagpapadugo. Uh, wala na raw bawal-bawal, tuloy-tuloy na.
Kasama sa kanyang panata ang pagbubuhat ng krus na labing limang talampakan ng haba at may bigat na thirty-seven kilos. Papasanin niya ito sa ilalim ng matinding sikat ng araw ng halos dalawang kilometro papunta sa burol kung saan siya ipapako. Animnapu't dalawang taong gulang na si Mang Ruben at ito na ang kanyang ikatatlumput apat na pagpapapako sa krus. Natigil lamang siya ng tatlong taon dala ng pandemya.
Siguro makakaya natin kung huling taon na to, pero hindi ko lang alam kung sa susunod na taon. Alay ko po ito ngayon sa mga tao na tinamaan ng COVID, tsaka yung sana hindi hiling ko sa ating Panginoon na yung sakit na ito mawala na lang bigla.
May mga taong gumagawa ng sariling paglilingkod sa Diyos. Yung iba nagpapako sa krus, yung iba sinusugatan ang sarili dahil nag-aakala sila na sa pamamagitan ng paggawa nito, sila ay nakagawa ng tamang paglilingkod sa Diyos. At ito ay mahabang tradisyon na ng ating bansa. Nirespeto natin ang tradisyon na yan, pero kailangan nating sabihin kung ano ang nakasulat sa Biblia. Bakit nga ba nila ginagawa ito? Dahil ang sabi ng Panginoong Hesukristo dito sa Mark chapter seven, verse six through eight, ang sabi dito, "Well, hath Isaiah prophesied of you hypocrites? As it is written, these people honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Howbeit, in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. For laying aside the commandments of God, ye hold the tradition of men, as the washing of spots and cups, and many other such like things ye do." So, may mga taong gumagawa ng sariling paglilingkod sa Diyos at ito ay naging tradisyon ng tao dahil nag-aakala sila na ito ay nakakalugod sa Diyos at nag-aakala sila na ito ay tamang paglilingkod sa harapan ng Diyos. Binibigkas nila ang pangalan ng Panginoon pero ang kanilang puso ay malayo sa Panginoon. Kaya bagamat pinapractice nila ang mga ganitong tradisyon, pero ang kanilang pamumuhay ay hindi naaayon sa salita ng Panginoon. At ito rin mismo ang paalala ni Apostol Pablo sa Colossians chapter two verse eight.
Ang sabi po dito ni Apostol Pablo, "Beware that any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of man, after the rudiments of the world, and not after Christ." Kaya pinag-iingat po ni Apostol Pablo ang mga nagsisampalataya na huwag madaya sa anumang tradisyon ng tao at hindi naaayon sa itinuturo ng Panginoong Hesukristo. Maraming mga tao na mas sinusunod ang tradisyon ng sanlibutan na katuruan ng tao kaysa sundin kung ano ang itinuturo ng Biblia. Dahil nag-aakala sila na sa pamamagitan ng tradisyong ito, sila ay mapapatawad ng Diyos at sila ay magiging kalugod-lugod sa Diyos. Malinaw po ang Biblia, mga kapatid, na ang Panginoong Hesukristo ay nabayubay sa krus two thousand years ago para bayaran ng ating kasalanan sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo. Ang sabi sa Biblia, ang sinumang sumampalataya sa Panginoon ay magkakaroon ng kapatawaran ng kasalanan. Kaya hindi na po natin kailangan sumunod sa tradisyon ng tao at tradisyon ng sanlibutan para mapatawad ang ating kasalanan, sapagkat wala pong ibang nagpapatawad kundi si Kristo. Wala pong ibang maglilinis ng ating kasalanan kundi ang dugo ng Panginoong Hesukristo. Siya po yung nabayubay sa krus para sa ating mga kasalanan at hindi po kayang gayahin ng sinuman yung nagawa ng Panginoong Hesukristo para sa atin. Ang mandato na ibinigay ng Panginoong Hesukristo sa iglesia, hindi ang magpapako sa krus, hindi ang magpenitensya sa sarili, kundi ang ipangaral ang ebanghelyo, sapagkat ito ang paraan upang ang taong hindi nakakilala sa Kanya na sumampalataya ay magkaroon ng katiyakan ng kaligtasan. Yan po ang mandato na ibinigay ng Panginoong Hesukristo sa iglesia.